Hi, ako si Kuya Dugs. At ang pamagat ng video na to ay basta kami masaya. Deadma, char! Bakit? Kasi isang umaga, nakita ko si Boy Ubo na kino-comfort ni Boy Skincare at itchan bunggan. Meron kasi nakarating sa amin na hindi magandang balita. Puro masasakit na salita ang binabato kay Boy Ubo. Sinabihan namin siya na wag na lang pansinin. Habang naiyak nga si Boy Ubo, nakatingin sa amin yung pusa nila Boy Skincare. Ito nga pala si Rosalinda. Nakita kasi nila ito pagala-gala sa kalsada. Kaya naman inampon na nila. Kaya lang habang kumakain si Rosalinda, bigla kaming nagulat.
No!
No! <laughs> Hala! Meow! Si Rosalinda bigla na lang niyang kinagat si itchan bunggan. Dahil pusa na Boy Skincare nakagat kay itchan bunggan, sila ang gagastos para magpaturok si itchan bunggan. Medyo pipilay-pilay nga siya kasi sa paa siya kinagat. Kaya habang nasa biyahe kami at para di malungkot si itchan bunggan, kakanta na lang kami ng K-pop.
Queen card, I'm hot, my boob and booty's hot.
Spotlight, neba, I'm star, star, stars.
Andito na kami sa Animal Bite Center. Nag-abot na si Boy Skincare na pambayad para sa turok.
Naagawan mo kasi ng pagkain yung pusa. Ayan, deserve.
Yun kasi ang totoong nangyari. Pasok nga sa loob ni itchan bunggan. Pinakita niya sa doktor kung saan siya kinagat. Bago siya turukan, meron muna siyang pipilapan. Tinanong ko nga siya kung kinakabahan siya. Sabi niya kahit katiting hindi daw siya kinakabahan. Bagay, kita naman sa mukha. Ngayon ko lang nalaman sa balikat pala tuturukan. Akala ko kasi dati kung saan ka kinagat, doon ka tuturukan. After 5 minutes, tapos na nga si itchan bunggan. Karoon lang na maliit na pantal yung tinurok sa kanya. Pero hindi naman daw masakit. Nag-request din si itchan bunggan kay Boy Skincare. Dapat daw pakainin siya sa McDo. Kasi nga kinagat siya ng pusa nila.
Mag-mix and match lang kayo lahat.
Sobrang swerte ko kasi sumama lang ako pero nalibre pa ako. Kailangan talaga kasi nila ako kasi ako ang moral support ng grupo. Kaya kahit anong ituro ko, o-orderin ni Boy Skincare. Pero kahit masakit ang paa ni itchan bunggan, siya ang pinapila ni Boy Skincare. Para daw mabilis gumaling yung paa niya. Siya na rin ang pinagbitbit ni Boy Skincare sa second floor. Grabe si itchan bunggan, nakagat ng pusa, libreng turok na, libreng McDo. Busog na naman si itchan bunggan. Siyempre kapag kain na, lagi akong prepared. Lagi ako nagbabaon ng isang plastic na kanin. Mahirap kasi mabitin lalo na kapag libre. Gagalit sana ako kasi binawasan ni Boy Skincare yung kanin ko. Kaso hindi pwede kasi nga libre lang to. Excited na nga kami kumain kaso para meron kami napapansin na kulang.
Walang gravy. Walang gravy. Walang gravy.
Wala palang gravy. Pero okay lang, masarap din naman. Habang nagkakainan nga kami dito, may iba't ibang grupo ng mga estudyante ang mga nagpapapicture sa amin. Sobrang saya nila. Pero meron din namang iba na paulit-ulit nilang sinasabi, hindi naman namin yung kilala eh. Hindi naman namin yung kilala. At sinasadya pa talaga nilang iparinig sa amin. Okay lang naman sa amin yun kung hindi mo kami kilala. Wala naman kaso sa amin yun eh. Hindi rin naman kami artista at hindi rin naman kami nagpapasikat. Tulad nyo lang din naman kami. Nagpunta lang din kami dito para kumain. Yun lang, wala nang iba. Tinapos na lang agad namin yung pagkain namin. Kaya kahit umuulan ay sumugod na kami. Kaya imbis na magmukmok, nasa lubong na lang namin yung ulan. Ni-enjoy na lang namin. Total basa na rin naman kami. Sabi paapaw agad yung ilog. Grabe nga eh, sobrang lamig, para na kami nasa Baguio. Lalo tuloy inuubo si Boy Ubo at nanginginig na nga siya sa sobrang lamig. Habang nasa kalsada nga kami, meron tumaob na puno. Buti na nga lang hindi kami nadali. Wala naman bagay sa amin, ulan lang pero sobrang lakas ng hangin. Buti na lang sobrang galing mag-drive ni Boy Skincare. Kaya nga wow na lang masasabi ko. Buti naman maayos-ayos na yung sumunod na kalsada. Pinark na namin si Blooming kung saan siya nakapark. Dahil nga sa umaambon pa, nilagyan namin siya ng trapal. Mahirap na, baka kasilag natin siya eh. Medyo nagutom din kami sa biyahe dahil sobrang dami namin pinag-usapan. Kaya ako naman ang manglilibre sa kanila. 18 pesos pa lang ang isang pansit canton dito. Kaya bumili ako ng 5 piraso para sa amin. Si Boy Skincare naman ay bumili ng lollipop. Hindi nga siya masyadong nasarapan sa lollipop na binili niya. Kaya naman binigay na lang niya ito kay itchan bunggan. Kaya naman kakain na kami ng pansit canton. Ito kasi masarap na merienda kapag umuulan. Dahil hati magkakapatid at hati magtito nga kami. Para mas busog, naglagay ako ng kanin sa pansit canton ko.
Oh, Bahala na kayo maghati-hati dito sa Pancit Canton. Bahala na kayo dito.
Shout out kay Sheila Atienza, Leo Alexander Aga, Ichi Lagman Manalansan, Randy Tandoy, at kay Joyce Villagel Velarde. So yun lang. Thanks for watching. Bye-bye!